Ang problema, lumalabas ngayon, yung mga insertions na yan are mostly tainted with graft and corruption. Yun yung nagiging problema. Kumbaga, na-demonize na yung power ng House to amend and insert dun sa NEP. Kaya in principle, tama naman yung sinabi ni Senate President Sotto. By itself, hindi naman siya masama.
This is Truth on the Line. Nabanggit mo yung kanina, yung sinabi nga ni Senator Lacson na noong 19th Congress, halos lahat, almost all the senators, merong budget insertion. Sumagot ngayon, may mga nagkomento, ibang senators, including the Senate President, si Vicente Sotto, na hindi naman daw lahat ng insertion ay masama. I will ask you dahil you worked for government, anong masasabi mo doon?
Well, totoo naman yon dahil hindi naman perfect yung NEP eh. Hindi naman perfect yung National Expenditure Program. Mismo nga yan, may mga issues na. Halimbawa, inamin ni Senate President Tito Sotto na then Usec Cabral ay humingi sa kanya ng 500 million na i-insert doon sa binubuo nilang NEP. Ibig sabihin, mismo yung NEP may mga insertion. No?
Saka sabi nila, that's a regular process daw, yun ang defense nila.
Oo.
Tama ba yon?
Yung pagpasok?
Na gano'n na nga, natatanungin, right?
Hindi, well, dahil executive kasi ang gumagawa eh.
Oo nga.
So usually, tinatanong dyan mga LGUs.
Oh, kukuha ka ng input, di ba?
Oo, input yan.
From everyone.
Pero i-double check mo yan, ti-triple check mo yan, no? Para makita mo, oy, kailangan ba talaga ng lugar? Halimbawa, flood control. May geomapping eh ang gobyerno para makita ano yung mga lugar na kailangan ng flood control.
Yan ang isang problema doon, di ba?
Oo, oo.
Yung mga flood prone eh, mababa yung flood control budget.
Oo. Kaya nga, ganun pa yung nangyayari.
Oo. Oo.
So ideally, yun dapat ang ginagawa sa NEP. Pero yung NEP ay pag dumating na sa Congress, Congress kasi has the power of the purse.
Yes.
Ibig sabihin, pwede nilang baguhin yan, no?
Baguhin.
Pwede silang mag-amend or mag-insert so long na hindi siya anomalous, hindi siya ghost, no? At hindi siya ganun kalaki. Sabi nga ni President Marcos doon sa 2025 budget, na mangle na siya, hindi na niya kilala. <laughs> So, hindi naman ganun dapat ang gawin.
Oo nga.
Hindi naman ganun kalalaki ang dapat i-amend. At saka dapat ay rigorous. Ibig sabihin, may basihan yung mga insertions katulad ng, oh, kailangan talaga dito ng eskwelahan. Oh, kailangan talaga rito ng flood control, no? Yung ganun ba? Ang problema, lumalabas ngayon, yung mga insertions na yan are mostly tainted with graft and corruption. Yun yung nagiging problema. Kumbaga, na-demonize na yung power ng House to amend and insert dun sa NEP. Kaya in principle, tama naman yung sinabi ni Senate President Sotto. By itself, hindi naman siya masama. No?
Pwede ba talagang, kasi meron ngayong mga proposal because of the scandal. Merong si Senator Ping mismo nagpa-propose siya na tigilan na yung mga budget insertions. Tapos medyo merong mas narrower suggestion si Senator Tulfo na infrastructure insertions ibawal. Anong tingin mo? Feasible ba yon o ginagawa ba siya noon? Matagal, lagi ba siyang ginagawa?
Hindi ko alam kung lagi. Pero ang alam ko, si bagong speaker, Bojie Dy, ay pinag-aaralan niya maigi. Alam ko last week, a week ago, lumabas na yan eh. Dahil nga ang proposal ng Malacanang at saka ni Secretary Vince Dizon, una, i-zero na yung flood control. No? Ikalawa ay i-zero na yung mga na yan, yung mga insertions na yan.
For infra, no?
Oo, Infra.
Infra lang.
No? Siyempre, maraming mga kongresista at saka senador yung malulungkot. Lalo na palapit na Pasko, ber months na, no?
Oo nga. Oo nga.
Alam ko, pag ber months, maraming paraffle sa Kongreso, <laughs> no? At hindi mo ma-imagine yung mga raffle doon. Ngayon, baka wala na sila.
Mga Birkin bag.
Baka kaya balik na lang sila sa queso de bola, <laughs> ano? At saka mga maling. <laughs> Kaya yun lang ang sigurado ko, maraming mga magrereklamo. Pero problema kasi dyan, yung pag-control mo rin sa Kongreso ay nakatali dyan sa mga goodies na yan. Kung wala na yung mga goodies na yan, hindi ko sigurado kung yung suporta kay Speaker Bojie Dy ay lalakas. Dahil marami naman sa mga kongresista at saka sa mga senador, hindi naman nandyan for higher purpose. Nandyan sila dahil sa mga perks. At kung tatanggalin mo yung perks, eh, baka kung saan lumipat ng loyalty siya mga yan.
Yeah.
Lalo na yung Vice President na nangunguna sa survey for 2028, eh gusto ring i-impeach yung presidente. No? Sinabi niya openly at saka publicly. Kaya yung balancing na yan, ang tingin kong pinag-aaralan ng Malacanang. Ano ba yung kanilang ika-cut? Pero at the same time ay hindi nila ma-antagonize lahat ng kongresista o halos lahat.